Yan na mga idol. Palit tayo ng bushing ng swing arm. Yan, bali nasira yung isa. Tinanggal natin na wala tayong compress. Mapapress. Man, mano-mano lang yan. Una, tinanggal natin yung goma. Tapos, nilagari natin. Tapos ang malagari, yan, silsila natin yung kanyang bakal nasa loob.
Huh? Zoom.
Basta wala tayong pampres mga idol, yun lang.
Go.
Lalagariin lang natin ng metal. Tapos, yan, silsilin natin, kunin natin yung metal na, na ng busing. Yan, tingnan nyo lang mga idol. Madali yan mga idol kapag yung bakal
Papa.
tapos na malagari. Yan. Tapos gamitan natin ng pansilsil kasi tapos na yung nilagari. Bali, nagpalit ako niya ng bushing ng swing arm at seat ng sprocket. Bali, X R M yan mga idol. Na swing arm, X R M. Tapos nagpalit din tayo dyan ng,
Tanggal na na.
ng oil seal ng telescopic. Tapos dalawang bearing sa harapan na gulong. Yan, natanggal na. Yan. Yan yung nilagari natin. Yan na yung bushing ng swing arm ng X R M. Bali, original yan. two hundred plus ang isa. Isa lang yung pinalitan ko kasi isa lang yung sira. Yung bandang may kadena. Yun ang palaging nasisira kasi yun ang palagi, palaging nasisira mga idol kapag sa motor. Yan, kinabit na natin. Tapos pukpok tayo ng mallet. Rubber mallet. Hindi kaya ng rubber mallet, ginamitan ito ng martilyo na bakal. Yan, dali lang yung pasok niyan. Lagyan nyo lang ng oil. Yan lang mga idol ha, kapag wala tayong pang press, madali lang yan. Yan, napasok na. Hmm. Tapos, tapos na yung busin ng swing arm.
Mga idol.
Yan. Ganyan lang kapag wala tayong pang press. Kung pa-press nyo, pwede rin. Bali, bayad kayo ng two hundred. Yung isang busing. Yan, kabit natin yan. Tapos, mag-tune up na tayo natin Helix pagkatapos ito. Yan na. Yung gulong. Pinalitan natin.
Yan. Tapos na nakabit. Yan, kabit na. Wala nang alog-alog.
Na manang swing arm bossing.
Sprocket.
Bossing swing arm man na.
Tapos na din.
Kadina na lang.
Tapos na yung napalitan.
Oh, telescopic.
Ah, hindi pa yan napalitan ng
Manani kani na sad tune up
ng bearing. Yan, yan. Susunod natin. Tune up natin yan.
para kabakbaka na.
Yan lang muna mga video natin mga idol. Hanggang sunod. Bye-bye.